Ajay. Kami sino sino nagtag nagtagbot mo na tayo? Anak ni ko anak ni Di ko selama ini nga ako nga tagbat-tagbat ito ni nyok. Right. Ada rata madaram ni. Kalinay mo tayo. Ha? Ada ba daram ta kalam di tangkig. Ha? Kalin kalinay mo tayo.
Mga tayo. Kunya. Danom na eh. Ay, awanin sa pasap danom na. Ruot. Awan danom nan. Sa pasap.
Hmm, nagabuno tayo kahapon mga bay. Kaso lang, maano, madamo. Ito walang damo. Maganda to. Pero dito sa banda rito, dito sa uh, napag-anuhan ng punla, ayan. Sobrang damo. May punla pang natira oh. Para sa doon sa kabila. Wala, walang tubig. Eh, magtatanim ng buhos naman. Ng tubig. Pag umulan, you know. Mukhang umulan po dito sa banda rito eh. Blue-blue naman yan. Dito naman sa kabila tayo. Halos pare-pareha lang kasi pilapil eh. Pilapil sa pilapil itong dinadaanan natin gawa ng ano. Pare-pareha lang ano. Sistema yan oh. Tingnan natin doon sa kabila. Ayun oh. Hindi pa nakapag-abono ito. Pag nabunuhan ito, maganda to. Dito yung ano. Malapit na mahinog yan ah. Hmm. Meron pa rito, ang dami oh. Pag hindi mo na ano to eh, ilang pirasong kuhol ito. Pag mabuhay. Salot yan eh. Pero makakain naman. Maraming itlog. Tinatanggal yan. Para tingnan natin yung mga butas-butas. Baka may butas. Isa-isa naman kasi. Ang dami. Ang daming bunubon eh. Isa-isa lang. Tingnan natin yung butas. Ang dami dito. Itlog ng kuhol. Hmm. Dami oh. Ano pa?
Isla ng pangkuhol pero talagang hindi mamatay na. You know. Oh. Dami pa. Hmm. Tanggal natin pa. Susunod next wrapping, wala nang kuhol. Ay, kukunti na lang kuhol pa. Ay na to. thirteen, twenty-three, twenty-three. Days na. Napatay kahapon. Sayang to. Hmm, meron na naman dito. Yun o. Ano? Ang haba. Ito. Yun o. Sayang. Parang hindi hindi makabot ng tubig eh. Hmm. Yun o, kinakain ng either kuhol o yung ano ba, simot-simot kung tawagin dito, yung ano, tawag yan sa ano, yung parang grasshopper din ng ano, pero kaso lang iba ang kulay. Nasa tubig sila nag ano. Yun o. Ang ganda na yung iba. Ay ari, tingnan mo. Wala eh, nakalbo eh. Ikutin natin. Yung doon yung pilapil sa gitna. Ang daming butas dyan palagi. Ah, kalbo-kalbo sa tagilid-tagiliran oh. Mm. Meron na naman din eh. Mayroon pa isa doon. Mm. Kaya maabot ta. Dala kalabot ta kahit. Ano, eh, sinusugutan natin kasi maraming patay. Kinakain ng simot-simot. O tawag yan, yung yung grasshopper ba? Bari, bari, bari. Dito tayo naman sa ariko. Patay. Tinik na naman. Punta tayo doon sa kabila. Matarik ang ano ito daan. Mababa nga lang, pero talagang matarik. Aray ko.
Dati nilalagyan ng ano to, harang eh. Wala na. Yung malakas ang ulan na, inanod yung mga harang-harang. Oh, may nyug din eh. Oh. Oh. Nyug. Kunin natin to. Ah, harvest nga tayo pala. Yung tanim pala ng asawa ko na, nakalimutan ko may tanim pala sa dito. Yun oh, may mga bunga na oh. Pumunta ko rito. Maliit pere. Yun, may mga maulam na. Hmm. Hmm. Hindi naman kalakihan, maliit lang, pero pwede rin. May talong pa pala ron. Punta natin. May bunga pa pala. Yun oh. Tagal na ito, ilang, ilang buwan na rin. Kalahating taon na yata ito. Kaya naman ng talong pala. Yung ba dito eh, tinangga, ay ano ba yan? Pinutol ng asawa ko. Ang ganda oh. So, ano, maliliit ang bunga. Yan lang, mapagtiyagaan. Ganyan. Ah, halibisin muna natin, ibaba natin dyan. Dalawa din eh. Tigas na. Maliliit pa, tigas na. Oh. Yan. Maliliit pa yung iba. Ito ay dalawa doon. Kutin nga natin. Oh, sakit yung ano pa rin yun. Tatanggalin natin ito. Hindi naman lalaki ito. Ibang klase kasi yung lupa rito pagka ano, mapuklay tapos pag umulan eh malagkit. May tanim sa banda ron. Yung tanim ng kambal ng asawa ko, ano, saluyot. Yung okra ba? Yan, ikutin natin kasi ma, ano, matinik. Daming ano, yung hip, yung bain-bain. Oh, meron na namang tumama sa pako. Sakit ah. Oh, sayang na to isa eh. Hmm. Di ba? Pwede nang gisahin to, lagyan ng itlog. Hindi na pwedeng ihawon. Eh, ano lang. Hiwa-hiwain mo na lang, baka may uod sa lalim to. Yan o. Sakit sa paa. Ang dami nang natama ng ano, kidlat eh. Punta sana tayo doon. Kaso nga lang eh, wala tayong tsinilas, wala tayong ano sa paa natin yun. Daming ano, tinik ng ano, yung bain-bain ba? Ah, pere. Yun. Kuha na natin yung ano natin, talong sa kanyog. Mm. Wow.
Kikita mo yung mga, mga lumilipad, yung tinatawag nga parang grasshopper. You know. Mukha yata may ulan. Oh. Oh. Bye. Dito na naman tayo. Tapos na tayo sa ating pagsugot yung mga ba, yung mga namamatay kinakain ng mga kulisap yata, yung mga klase mga yun. Ano namamatay yung palay ba? Yan na nakakapag ano na rin tayo. Nakapag pataba na tayo dalawang beses na. Kaya bye bye mga bye. Namatay yung mga bunga eh. Yan, may isa lang yung na, na ano. Yung mga bunga-bunga niya. Diba? Dalawa, dalawang ano. Bising ka? Bising ka ni naga toy? Ha? Yan na na toy? Sugat-sugat pa rin ko na ni, susunan ni. Abay. Ito mga rin. Tin. Tin. Nana. Hmm. Tin.